Ngayon pa lang nakikita ko na na magiging mabuting tatay si Dada sa mga magiging anak namin. At talagang nagiging masaya ako kapag nakikita ko na masaya siya, lalo na kapag inaalagaan niya si Dave. Pero sa kabila ng lahat ng yun, nalulungkot ako at natatakot sa posibilidad na baka hindi ko siya mabigyan ng anak. At natatakot ako na baka madisappoint ko siya dahil ngayon na nakikita ko siya na sobrang saya niya simula nang dumating si Dave sa amin. Simula kasi nang dumating si Dave sa buhay namin, nakita ko yung mga pagbabago ni Dada araw-araw. Nakita ko din kung paano niya alagaan at mahalin si Dave kahit tulog pa ako. Nagagawa niya yung mga bagay na hindi niya ginagawa noon. Kaya mas lalo kong nakita at naramdaman kung gaano na siya kasabik magkaroon ng isang anak. At grabe yung saya niya kapag tinatawag siya ni Dave na Dada. At hindi ko inaasahan ng lahat ng to na makikita ko to sa kanya. Na akala ko ay simpleng pag-aalaga lang ang kaya niyang gawin. Pero nagkamali ako dahil hindi lang simpleng pag-aalaga ang ginagawa niya araw-araw kay Dave. Na halos siya na lahat ang gumawa. Ultimo yung pagpapalit ng diaper at pagpapaligo kay Dave ay ginagawa niya na din. Masaya ako na nakikita ko na masaya si Dada. Pero kasi nandun yung nape-pressure ako kapag nakikita ko siyang ganyan. Mas lalo akong nape-pressure na gusto ko na talagang magkaanak at maibigay ito sa kanya. Halos gabi-gabi talaga hindi na ako nakakatulog. Gabi-gabi kong iniisip na ano pa ba ang dapat namin gawin para lang magkaanak na kami. At lalo akong nape-pressure kapag sinasabi ng iba na bakit wala pa kayong anak, eh ilang taon na kayong nagsasama. At baka merong may diferensya sa inyo o baka ako ang may diferensya. At minsan may maririnig pa ako na ang tanda mo na wala ka pa ding anak at napaghuhulihan na daw ako. At baka daw iwan ako ni Dada dahil hindi ko siya mabigyan ng anak. Alam niyo yun na halos lahat na ng panghuhusga ng tao ay narinig ko na yata at naranasan ko na. At lahat naman yun ay kinakaya ko. Minsan lang talaga ang hindi ko kinakaya yung kapag nakikita ko si Dada na nasasaktan din siya. At nakikita ko yung pag-iwas niya pagdating sa napag-uusapan na yung pagkakaroon ng anak. At alam ko na ang rason kung bakit siya nasasaktan ay dahil sa akin. Sasabihin ng iba, O A lang at puro kadramahan lang. Pero hanggat wala sila sa posisyon ko at hindi nila nararanasan kung ano yung pinagdadaanan ko, alam kong hindi nila ako maiintindihan. At hindi ko pwedeng ipilit na ipaintindi sa iba kung ano yung nararamdaman ko. Dahil magkakaiba tayo, magkakaiba din tayo ng pinagdadaanan. At iniisip ko na baka tama sila, baka tama kayo. Dahil opinion nyo yan, tama kayo. Kaya alam kong tama din ako dahil alam kong walang mali sa nararamdaman ko. Hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa at hindi ako napapagod mag-antay kung kailan ibibigay ni Lord ang matagal na naming ipinagdadasal ni Dada. Dahil sa totoo lang, mas nakakapagod pa yung mga naririnig namin ng mga panghuhusga ng iba. Pero grabe pa din yung pasasalamat ko dahil nandyan yung mga pamilya namin at yung mga totoong nagmamahal sa amin. At syempre nagpapasalamat ako dahil nandyan kayo na walang sawang nagmamahal at sinusuportahan kami.
Hi! Good day everyone!
At
Ngayong araw nga, isi-share ko sa inyo kung ano yung bagong pinagkakakitaan ni Diday at ni Baste. At ang product na to ay nagmula sa Wise Cleaner na number one top brand D I Y dito sa atin sa buong Pilipinas.
at
Ito nga yung bagong na-discover ko sa kanila na Magic Kit, na ang nilalaman ay premium fabric conditioner. At talagang Magic Kit nga ito dahil ang kailangan mo lang, de four liters na tubig at panghalo.
at bal at
Bago mo nga isalin, kailangan mo muna tong i-shake-shake. At sa four liters na tubig ay sasalin mo lang ang nilalaman ng Magic Kit. Pagkatapos, hahaluin mo lang ito ng three minutes. And yes, ganun lang, tapos na. At ipapahinga mo lang to ng three days at pwede mo nang isalin sa mga lalagyan. O diba talagang magic? As easy as one, two, three, meron ka ng premium fabric conditioner.
at.
At ito ang totoong magic dahil napakabilis lang timplahin.